So, hello sa ating kabady-bady ngayon. Nandito tayo ngayon sa Lilong. Dito siya sa Sydney makikita, guys. Kasi kanina, naglakad-lakad lang kami. At syempre, kapag naglakad ka ng lakad, ayan, magugutom ka. So, naghanap kami ngayon ng kakainan. Ito, Lilong ang aming nakita. Ayan, may mga space pa siya. So, okay pa kami dyan, guys. At syempre, check muna natin ang kanilang mga menu. Ayan, may mga desserts din sila. Meron silang iba't ibang klase ng noodles. Meron silang fried rice, may stir-fry vegetables din. Meron ding may mga sarsa, ayan, um, may duck din sila at may mga dumplings. Siyempre, nag-order kami ng dumplings. I-try din natin ang dumplings dito. Meron ding mga noodles, ayan. At ang kanilang duck with rice. Siyempre guys, hindi mawawala sa ating mga Pinoy ang palaging may rice kapag kumain. So, nag-order talaga kami niyan ng rice. O, syempre, di ba, makikita nyo, enjoy na enjoy sila sa pagkain. Ayun, may sausawan pang sili. Yun yung masarap pang sili. Ayan, isang kain naman dyan, Manong. Ayan, solve na solve kay Manong. Gusto niya ang lasa dito. At syempre guys, natapos na tayong kumain. Syempre, i-rate na natin tong kinain natin. So, ang rate ko dyan guys, bibigyan ko siya ng eight over ten. Kasi, yung dumplings niya, masarap siya talaga. Yung noodles, meron din yung may sabaw dyan na dumplings. Napakasarap din guys. At syempre guys, the best yung suka. Parang ang sarap, ang sarap-sarap talaga, gusto ko siyang iuwi. At syempre guys, pag pumunta kayo si Sydney, huwag kanyong kalimutang pumunta dito sa Lilong.